Dito naman mga idol, itong kasama ko, bagong kasama ko to.
Napoleon!
Siya yung na-hire namin na technician din. Ito yung master ko dito sa mga wiring, sa mga malalaking unit. Siya. Nagwa-wiring naman ako pero hindi tulad niyang mano na to. Maangas na to pagdating sa mga wiring. So tingnan niyo to mga idol. Ang ginawa niya dito, wiring to sa mga package type niya. Wala na siyang naka-direct na siya. Kapag sakali ika-cancel natin yung board sa package type nga mga basic lang, huwag yung mga inverter. Kahit walang remote, pwede niyang ida-direct. Tingnan niyo itong ano niya mga mga idol. Ito yung parang terminal doon sa out, sa ano natin sa unit, yung nakabita ng ng remote or thermostat. Ito yung sa papuntang compressor to, sa isang compressor tapos sa pangalawang compressor. Tapos ito naman yung sa papuntang blower to, itong itim.
Blower.
So itong blue naman papuntang
Uh,
sa hundred coil ng contactor natin. Tapos itong isa naman dito sa
transformer.
trans transformer.
Transformer. Pinadaan ko lang dito sa ating relay.
Yan, ito. Tapos ginamitan niya ng relay. Tapos dito naman sa control natin mga idol, pinagja-jumper niya lang para mapagana.
Safety relay.
Yan mga idol, kita nyo. Pero dito nakakonect nito, dapat yung sa thermostat natin nakakonect dito. So test, i-try natin mga idol kung mapagana niya. So, sige master. Yan mga idol.
Sa breaker. Imagine na lang breaker to.
Pero pag on ng yun ng ano nito mga idol, ng breaker, ay ng parang oh, breaker sa pinaka-supply, sabay sila gagana yung motor, fan condenser, saka compressor, yon. So gagana sila lahat dahil yun nga dina-direct dito. Pero pang ano lang to, pag wala ka nang makuhang remote niya at yung emergency, yung gusto ng customer nyo nga kailangan mapalamig ngayong araw dahil yun nga may ginagamit nila.
Emergency.
So ganito lang gawin natin. So ipatay natin. Yan. Bumitaw. So ang nakano nito mga idol, ang contactor natin to is twenty-four volts lang siya. Kaya may gawa, may gamit tayong transformer. So yan lang mga idol. At pag mayroong mga magtatanong tungkol dito, pwede naman kayo mag-message at nang maano din kayo namin. Basta pag nandito yon si Master Napoleon natin. Yakang yaka yan. <laughs>